Fatal Prime Music.
J C F Records. West Coast B B B Beats.
Alam mo ba, simula nang ika'y mapasa akin, buong pagkatao ko binigay. Kasi naman mahal kita, kaya akin na tong inalay. Handa kong ibigay lahat basta wag kang mawalay. At kahit na hindi ako yung tipo mong lalaki, ipaparamdam ko sa'yo ikaw lang ang babae sa buhay kong ito. At pwede mo akong sandalan sa mga problema mo, ay handa kitang tulungan. Dahil andito lang ako, hinding hindi pababayaan ng isang katulad mo, di ako mag-aalinlangan. Kaya aking mahal, hawakan mo aking kamay, sabay tayo maglalakbay sa makulay na buhay. Huwag kang bumitaw, kumapit ka lang sa tiwala, dahil ito ang siyang patunay ng pagmamahalan natin dalawa. Dahil kung walang tiwala, ito ang makakasira sa pagmamahalan natin dalawa. Kaya
Ako ay kontento na sa pag-ibig mo, sinta. Wala na akong ibang hangad dahil sa'yo'y masaya. At hindi ko hahayaan pang mawala ka pa. Ikaw na tatanging gusto kong magkasama, sinta.
At kahit na may humadlang sa ating relasyon, hinding hindi magigiba ang tinayong pundasyon ng kahit sino man. Ipaglalaban kita, kahit patayan pa iyan, sasaksakin ko pa. Pero joke lang, hindi ko kayang gawin to, dahil ayokong gumawa ng ikakasira ko sa'yo. Dahil ako'y may binitawan na pangako sa iyo, na ako ay magbabago upang matanggap ako ng mga magulang mo, pati ng pagkatao mo. Dahil ayokong masira ang binitawan kong pangako, at hinding hindi kita pagbubuhatan ng kamay. Bagkus ay gagalangin ka at di na magpapasaway. Kasi mahal kita, mahal na mahal kita, aalagaan kita, higit pa sa aking makakaya. Hindi ako magsasawa na pagsilbihan ka, dahil ika'y mahalaga dito sa puso ko, sinta.
Ako ay kontento na sa pag-ibig mo, sinta. Wala na akong ibang hangad dahil sa'yo'y masaya. At hindi ko hahayaan pang mawala ka pa. Ikaw na tatanging gusto kong magkasama, sinta.
Bago matapos itong ginawa ko na awitin, gusto kong malaman mo ang nais kong sambitin, na minahal lang nga kita mula nung unang pagkikita. Ngayon pang nasakin ka, hindi nabibitawan pa, dahil sa'yo ko lang nakita at aking naramdaman ang tunay na pagmamahal at pag-aarugang hindi ko nadama at nakita sa iba. Bukod tanging ikaw lang sa akin nagpadama ng ganitong pagmamahal na hinahanap-hanap ko.
Yun pala sa'yo ko lang makikita ang lahat ng to. Naway wag ka nang mawalay pa dito sa tabi ko, kahit na minsan napaka-corny ko sa'yo. Ganyan lang ako maglambing at ganito lang magmahal. Sana naman ang puso mo sa akin na to matanghal, sapagkat ikaw lang ang tugon at siyang rason. Salamat sa pagmamahal na sa akin mo itinuon.
Ako ay kontento na sa pag-ibig mo, sinta. Wala na akong ibang hangad dahil sa'yo'y masaya. At hindi ko hahayaan pang mawala ka pa. Ikaw na tatanging gusto kong makasama, sinta. Ako ay kontento na sa pag-ibig mo, sinta. Wala na akong ibang hangad dahil sa'yo'y masaya. At hindi ko hahayaan pang mawala ka pa. Ikaw na tatanging gusto kong makasama, sinta.
West Coast B B B B Beats.